Chairman Garcia, magandang umaga po. Hello, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Melo, sa mga kababayan natin, magandang umaga rin po.
Apo, batiin niyo rin po yung mga <laughs> pasaway. <laughs> Mga pasaway nating mga politiko. <laughs> Teka, ano ito? Dati COMELEC Resolution 11116. Ginawa nyo na itong parang amended yata ito, no? Resolution number 11127. Ano po ang nadagdag, Chairman, tungkol po dito sa mga tinatawag natin na mga pagdidisiplina tungkol sa mga, ano tawag dito, sexist remarks and etc., Chairman?
Sir Melo, ang ginawa na po natin, maliban doon sa ating existing anti-discrimination resolution, sinabi po natin yung mga campaign stage katulad ng at saka polling precincts, polling places, social media platforms, canvassing centers, sinabi natin dapat yan safe spaces.
Aha. Mhm.
Ibig sabihin, kinakailangan na maayos yung ating pananalita, kinakailangan na hindi tayo nagdi-discriminate, at kinakailangan ay may respeto tayo sa iba't ibang tao, sa lahat ng mga tao, dahil at hindi magdi-discriminate dahil sa kanilang relihiyon o dahil sa kanilang pagkakaroon ng may kapansanan o kaya dahil naman sila ay belonging to a certain group.
Mhm.
So ibig sabihin po, yung safe space na meron tayo sa batas natin, inadapt na po namin at meron po kaming dinagdag na election offense tulad lang ng paggamit ng foul languages.
Apo. Apo. Ayun pala naman. Okay. So, ito'y dahil sa siguro napuna nyo na maraming mga reklamo po ngayon. Huwag na tayo magbanggit, Chairman, ano? Pero nakakarating naman sa kaalaman ninyo. At nakakarating din sa kaalaman namin na para yatang mababa ang antas ng kampanya po ngayon at parang ginagamitan na ng kung ano nung klaseng. Sabi ko nga, yung mga gutter language, Chairman.
Sir Melo, yun po ang kadahilanan kung bakit ang inyong COMELEC, 2 buwan na ang nakalilipas ay nagpasa ng anti-discrimination resolution. Parang na-anticipate po natin na magkakaroon talaga ng ganitong klase na pagtaas ng bilang ng mga pambabastos sa pamamagitan ng Estado o stage sa kampanyahan.
Mhm.
So yan po ang kadahilanan kung bakit nagkaroon tayo nito. At tama nga po yung ating na-anticipate. Akala po namin vote buying lang ang tataas o akala po natin yung violence lang ang tataas, yung pala yung mga pambabastos o kabastusan sa ating pong stage, sa ating pong kampanyahan, ang ating pong makikita.
Mhm. Mhm. Chairman, meron pang batayan tayo sa datos na itong ganitong klase ng mga pananalita, mga asal ay talagang nakakaapekto sa pagdedesisyon ng mga botante kung sino po ang iboboto, kung ginagamitan ng paninira, pangahamak, yung mga discrimination na ganyan ng isang kandidato na tumatayo sa entablado para mangampanya, Chairman?
Sir Melo, sa ating po pagkakaalam, wala tayong alam na datos eh. Kaya lang po, yun nga po yung tinatanong natin, kinakailangan ba manghamak tayo, mang-alipusta tayo, mangyapak, o kaya o yurakan ang karangalan ng isang tao o grupo para lamang makakuha tayo ng boto? Hindi po, wala po talagang direct connection yun. Yung joke na below the belt, Sir Melo, kung ang gusto mo lang ay magpatawa dahil sa medyo nabobor na yung mga audience mo, eh yan po talaga ang purpose naman talaga ng kampanya, ni ipakita, ipaalam ano ba ang pinapanindigan mong prinsipyo o programa mo sa bayan o syudad.
Mhm.
So hindi po natin makita kung bakit kinakailangan meron kang yuyurakan ng karangalan ng pagkatao ng isang tao o grupo para lamang makakuha ng boto. At tatandaan po ng lahat, tama po yung binabanggit ko kanina, Sir Melo eh. Hindi mga bata po nakakapakinig, nakakapanood, o kaya nakikita sa social media, aakalain nila okay lang pala yung ganyan, tama lang pala naman yung ganyan. Magbigay tayo ng joke para sa mga solo parents natin o sa mga single mothers natin o kaya naman yung mga isang ilang grupo. Eh, ano maaasahan po nating kabataan na lalaki later at tatanda kapag nakita at nalaman nila na parang tama yung mga ginagawang ganito?
Opo. Parang magkakaroon lang ng vicious cycle yan. Magpuproduce tayo ng mga kandidato o mga politiko pagdating ng araw. Yung mga bata ngayon, baka maging ganun din sila pagdating ng araw, tatay sentiblado. Yun naman ang natutunan namin sa mga nauna sa amin eh. Oh, Chairman, di ba ganun po yun?
Pero Sir Melo, tingnan niyo po ito, Sir Melo. Kami po ay nagpo-focus dapat sa mga ibang irregularidad, lalong-lalo na yung pamimili ng boto at paggamit ng maling paggamit ng state resources.
Opo.
Yung hindi naman pera nila, parang pera nila, pera na ito ng sambayanan.
Mhm.
So, yan po dapat ang focus nating lahat eh. At kaya yung pong terorismo at karahasan para hindi nakakaboto yung mga botante.
Mhm.
Eh kita niyo, nakafocus tayo ngayon sa isang isyong napakababaw kung tutuusin sana na pwede namang i-correct mismo ng mga kandidato. Kaya lang, lumalalim dahil meron pong tago sa puso ng bawat isa.
Opo. Opo. Pag minsan pa, dahil sa masasakit na salita, nagkakapatayan pa, Chairman.
Eh yun na nga po, Sir Melo, at sana iiwasan, lalong-lalo na kapag ka din ang pag-uusapan ay ang relihiyon.
Oho.
Alam niyo po, sa kasaysayan ng mundo, ang dami na po nagkaroon ng giyera at away dahil lamang sa relihiyon at paniniwala. Hindi po tayo dapat dumating sa level at punto na gano'n. Respetuhan tayo, lalo-lalo na kung pag-uusapan ay paniniwala sa Panginoon Diyos. Eh nakakalungkot sapagkat meron po kami na-isyuhan ng show cause order dahil lang doon sa racism na tinatawag.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na merong isang grupo na sinasabi na dahil sa kanilang relihiyon, sila ay kinukundina.
Mhm. Mhm. Chairman, ang tanong ko po, ngayon na ito'y considered na mga election offense na po ito. Paano po ang isang merong personal na kaalaman sa isang kandidatong maaring nag-violate po nito? Paano po maghaharap po ng reklamo o makakarating sa inyong kaalaman po ito, Chairman, para maaksyonan? At ano po ang naghihintay na kaparusahan kung sakali po, Chairman?
Maraming salamat po, Sir Melo. Kung sakali po yung mga kababayan natin, meron kaagad na easy access sa social media. Ano po, kahit sa Facebook, ma-post niyo po yan.
Aha.
Ako, napakabilis po namin makita. Kaya kita niyo po, nag-a-action kami kahit walang complaint, kahit walang nagrereklamo. Proactive na commission po ito, a-actionan kaagad natin. Kung hindi naman, iparating niyo po yan kahit sa mga local COMELEC namin o isulat niyo lang po sa amin, kami na kaagad ang mag-iimbestiga.
Mhm.
Kinakailangan ipakita po natin, Sir Melo, sa mga kababayan natin na kumikilos ang COMELEC at hindi yung lalamya-lamya. Otherwise po, pagka nagkaganyan, wala na po magrereklamo, magko-complain, pababayaan na lang.
Opo. Mhm.
At the same time, lalaki at lalawak po ang problema na ito.
Mhm. Ano po ang parusa dyan? Ito ba'y ground for disqualification, Chairman?
Ay opo, disqualification po ito at the same time, election offense, kasong kriminal na may kulong na 1 hanggang 6 na taon.
Mhm.
Dapat seryosohin ito ng mga kandidato sapagkat maaaring show cause order lang yan, pero ang maaaring susunod po niyan ay formal na kaso ng disqualifikasyon at kasong kriminal, at later on, pasasagutin sila din upang alamin kung talagang dapat ba silang tanggalin bilang kandidato at kasuhan dahil nga sa maling inasal at ginawa nila.
Opo. Opo. Kasi itong binabanggit nyo, maliban sa election offense ito, mayroon pang ilang ibang mga batayang batas. Halimbawa po yung violence against women and children, di ba, Chairman?
Ay opo, Sir Melo, dyan nga po namin hinango yung mismong anti-discrimination natin, pinagsama-sama natin lahat at kinonvert natin na hindi lamang kasong kriminal kung hindi siya ay isang ground for disqualification.
Oho. Mhm.
Kasi nga, ang alam natin, Sir Melo, yung iba, willing na ma-file lang sila ng kasong kriminal eh. Eh paano nga naman yung pagtakbo nila, mananalo pa.
Mhm. Mhm.
Tapos pag nanalo, later on, withdraw na lang yung kasong kriminal. Ah, dapat po, two-edged ito na sword, yung kanila pong pwedeng malabag.
Mhm. Opo. Chairman, ganito po, may nag-text kasi sa akin kahapon. Di ba inaalaw din naman na bumatikos sa kapwa kandidato? Paano po 'yon? Ano ang hangganan po? Ano ang hanggang saan lang pwedeng ang pagbatikos? Halimbawa, issue lang talaga, Chairman.
Alam niyo po, ang ating pong batas ay pumapayag sa tinatawag na negative campaigning.
Correct.
Pero yung negative campaigning, na sasabihin mo yung pagkatao ng isang tao dahil may basihan ka naman on record, wala po tayong problema doon.
Mhm.
Pero kung halimbawa po ang pagbatikos natin ay bordering sa tinatawag na libel o kung hindi naman cyber libel o kung hindi man yung pagdidiscriminate, ay yan po'y punishable. Wala pong absolute na karapatan sa ating pong legal system. Kahit ang ating saligang batas na nagagarantiya ng mga karapatan pantao ay nagsasabi rin na may limitasyon ang bawat exercise ng karapatan na yan.
Opo. Sige po, Chairman. Yung maliban pala sa posibleng may disqualification, meron pang ibang kasong kriminal na pwedeng kaharapin ang isang tao na gagawa nitong mga pangahamak na ito, halimbawa sa mga kababaihan, sa mga bata. Kasi mga pang-aabuso po ito eh, di ba, Chairman?
Alam niyo po, Sir Melo, ang ating nga pong pakiusap sa mga kumakandidato, igagalang po natin yung mga nakikinig sa atin, umaaten sa mga rallies natin, sapagkat ang deserve po nila makapamili ng maayos at hindi yung karakter ang pagbabasihan lang. Ibig sabihin po, kung bastusan po ang labanan dito, eh parang hindi na po dapat eleksyon na lang ang inyong sinamahan.
Mhm.
O kaya dapat comedy bar na lang ang pinuntahan natin dahil alam niyo po, itataas natin yung discourse ng usapan.
<laughs> Mhm.
Yan po ang paraan lang para makakapamili tayo ng tama sa darating na halalan.
Okay, salamat po Chairman sa panahon at sa paalalang ito. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Melo. Mabuhay po.
Opo.